Nung nakaraang video, mga biyahero, itinuro ko sa inyo kung paano magbayad ng bills online gamit ang inyong mobile phone. Napakadali nga lang nitong sundan dahil mobile phone lang ang kailangan mo at ang iyong billing details tulad ng account number at meter number. Pero ano ba talaga ang benepisyo ng pagbabayad online? Una, efficiency. Hindi mo na kailangan pang magpakabasa sa ulan, pumunta sa init, at hindi mo na rin kailangan pang hintayin na magbukas ang Iselco 2 office na malapit sa inyo dahil pwede ka nang magbayad anytime.
At syempre, hindi mo na kailangan pang mag-drive ng malayo para lang pumunta sa Iselco 2 office at magbayad. Dahil through online, pwedeng-pwede na.
Pangalawa, safe and secured. Ang Iselco 2 ay powered by Net Global Pay of Net Global Solutions at licensed sila by the Bank Central of the Philippines. Pangatlo, multiple bank ang pwede mong gamitin para lang mabayaran ang iyong bills. Oo, hindi lang GCash ang pwede mong gamitin para makapagbayad. Marami kang opsyon para mabayaran ito, tulad na lamang ng mga leading banks na ito. Kaya naman, ano pang hinihintay niyo, mga biyahero? Subukan na ang Iselco 2 online payment, efficient, safe and secured, at higit sa lahat, pwedeng bayaran kahit saan basta may QR PH code ka. Yun lang, biyaheros, mabalo.